Kahit pa sunod-sunod na mga babala laban sa walang habas na iligal na pagmimina sa Paracale, Camarines Norte, walang ginawang aksyon ng pamahalaan para matigil ito. Kumilos lang ang pamahalaan ng may dalawang minerong namatay kahapon. Walong iba pa ang pinaniniwalaang nalibing na rin ng buhay. Narito po ang aming report. Mismong mga eksperto nagbabala noong pang isang taon dahil butas-butas na ang lupa sa Paracale, Camarines Norte, marupok na ang pundasyon nito at malaking peligro ang nag-aabang sa mga residente. Inulit din namin ang babala matapos ang malagim na trahedya sa minahan ng ginto sa Compostela Valley noong ikalima ng Enero kung saan mahigit dalawampung minero ang namatay. Pero hanggat hindi natitigil ang pagmimina, nanatili ang banta ng trahedya.
Kung may flash flood, kung may lindol, bibigay at bibigay. Sa Paracale, hindi kasing taas yan ng mga sa, sa ano, doon sa sa may ano sa may Diwalwal. Nandun pa rin yung danger.
Kahapon, gumuho ang lupa sa Paracale, Camarines Norte. Dalawang minero ang namatay at walo pa ang pinaniniwalaang nailibing ng buhay. Nagpadala na raw ng five-man team ang gobyerno para mag-imbestiga sa lugar.
Kung talagang nandyan pa rin yung mga illegal na small scale miners dyan, wala tayong option kundi patigilin eh.
Paniwala ng mga eksperto, mahirap mapigilan ang small-scale mining sa Camarines Norte hanggat kumakalam ang sikmura ng mga residente. Wala rin daw seryosong aksyon ng gobyerno.
Ang mga mayor dyan, walang mai-elect pag anti-mining ka.
Sa ngayon, nagpapagawa na ng bagong geohazard map ang palasyo na tutukoy sa mga delikadong lugar. Erwin Tulfo, News five.